Yun, good morning, good morning mga kamisyon. Ngayon po tayo ay naka-ready para magmisyon. So ngayon pong araw na ito ay punta tayo sa isang barangay dito sa bayan ng Tingloy. May leadership seminar. Kasama ko po dito si Kapitana Pen. So si Sister Cecil po ay nasa kanyang area na. Alas 5:30 po na siya ay umalis dahil malayo po ang kanyang lakarin. Kaya ngayon naman po ako ay paalis na po. Okay, let's go po. So yun, nandito na po ang aming sasakyan tricycle. Doon tayo sa loob. Yo, may tubig. Thank you po.
Ano ako kay Kuya, babayaran ko ulit siya.
Yan. Sakay tayo ng tricycle.
Hindi na, naroon naman sa bago pa.
So yan, pababa naman po tayo ngayon. Aray po. So, dahil nga po malalayo ang lugar dito, kaya pag-iisahin na natin, pagsasamahin na natin sa isang araw ang kanilang schedule. So tayo po ngayon ay nasa tuktok ng bundok. Akyat, akyat naman. Aray ko. Yan, ang dagat. Tabing dagat po talaga itong ating dinadaanan. Aray. Yan, dito na po tayo. So yan, dito na po kami sa aming lugar na pag-seminaran. Ayan.
So yan, nandito na po tayo sa chapel ng San Juan. Kaya lang ay wala pang mga tao. Ayan. Brown out pa. So, ayan. Malaki din chapel. Oh. Ayan.
So yun mga kamisyon, matapos ko pong mag-talk ng hanggang isang oras, si Kapitana Pin po ay binigyan ko ng pagkakataon na makapagsalita sa MSK. Ayan, kaya yan po siya ngayon.
So yan mga kamisyon, ang ating mga nabigyan ng seminar ay mga senior citizen na. Ayan, tingnan nyo, kagulo sila. Ah, ayos, ayos eh, ang sarili. Yung mga hindi pa diyan. Okay, sige, picture. So, yun po ngayon ay katatapos ng aming seminar. Dinaluhan ng mga karamihan ay senior citizen. Salamat po! So, katatapos po ng aming leadership seminar at pagkatapos po ng aming seminar, kami ay nagtalaga ng mga mamumuno dito sa ating MSK Barangay San Juan. So, yan po. So, kahit mga matatanda na ay talagang may pananagutan pa rin, no? Magagampanan pa rin sana nila ang kanilang mga tungkulin. So, salamat po. At ngayon naman po ay pupunta tayo sa isang area natin na pagbibigyan naman ng MSK orientation.
Gulay na gulay.
<clears throat> Yun, nandito na kami. Kakain na kami ng tanghalian. Ayan. Ang aming ulam ay ano ba yan? Ito ang aming ulam.
Puso at saka
Adobong puso at saka papaya.
Ito din kala ko di ka na
Ayan. Are, ang mga sinaunang pinggan. Oh. Ayan. Sinaunang pinggan.
Ay, oh, bakit si Maring hindi sumilpot doon?
Yan, ang mga nagmamarites na itong mga to. Okay.
Pupunta daw doon sa paahon daw yung mag-ano ng lupa sa kay Junior.
Yun, kakain na tayo. Iwanan na natin ang ano, may-ari ng bahay. Ha.
Derglo, kay Depo Marina eh.
Teka, kain na po.
Bendisyonan mo na rin aming kakainin.
Ate, tinibas pa siya. Nga,
Sige.
Sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo.
Panginoon, sa mga oras na ito, narito po kami, Panginoon, sa tahanan ng aming kapatid. At ang kanilang inihanda, Panginoon, ay magiging kabusugan ng bawat isa sa aming kalakasan ng aming katawan. At ang kanilang inihanda, O Diyos, ibalik mo sa kanila ng higit pa sa kanilang pangangailangan. Salamat po.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Yon, salamat sa Diyos. Kainan na po. Ang ulam natin ay adobong papaya at puso ng saging.
Maluche.
So yun, ngayon naman po ay kami naghihintay para sa susunod naming biyahe. Yan. Punta kami sa isang area sa Pook. Nga Pook. Yan. So doon naman po ay MSK orientation. Nandito kami sa tabing dagat. Tingnan. Yan. Yun ang Masasa.
Ay, nasaan?
Yan ang gaho ang Masasa.
Yan ang Masasa.
Yung bundok na yan, yung dagat na yan.
Mag-asawang bato. May anak na isa.
May kinuha kami tricycle daan. Doon lang tayo kukuha ng isa. Doon tayo kukuha ng isa para madali ang pag-ahon. Ayun po, mag-asawang bato. Kita niyo ang inyong camera.
Mag-asawang bato. Alin po dyan?
Yung nasa tuktok na yun.
Yun, nasa tuktok na yan.
May isa ang anak.
Yung mag-asawang bato, ang tuktok na yan.
Sinong nagdala kaya ng
Nao, nakikita ko yung mukha ni Ate Tinang, oh.
Yung pula kong payong?
Yun, mag-asawang bato.
Naroon sa inyong isang bahay.
Hindi, akala kay sister.
Kay sister yun.
Siya dahil naroon kay bebe.
So yun, dito na po tayo sa chapel ng Bagong Pook. Layo-layo din. Yan. Yan naman ang kanilang chapel. So, ang seminar naman natin dito ay MSK Orientation. Anong oras po dito? Alas 2. Maghintay pa tayo. Dahil alas 12 pasado pala. Okay.
So yun mga kamisyon, dahil po alas 2 pa ang ating seminar. Ayan, mga napagod po ang aking mga kasama kaya naghigaan po sila. At habang nag-iintay ay may nagkukwentuhan, may nakahiga, may nagse-cellphone, may natutulog na. So kaya yan po ang mga misyonera ay napagod na.
So yun mga kamisyon, after ko po ngang mag-talk ulit ng isang oras, si Kapitana Pen naman po ang nagsasalita ngayon.
So yan, tapos na po kaming mag-seminar. Yan na po sila, uwi na. Salamat po sa inyo ng marami. Salamat po, makakauwi na rin kami. Ba, nakaya rin dalawang ari, ayaw na yatang gumalaw. Sarap. Oh, yan pa, may nakisa. Oh, ayan. Napasarap sila. Okay po. Oh. Ayan. Okay. Opo, oo. So, tapos na po ang aming MSK orientation dito sa Sitio Pook. Ayan, ari video. Oh. Ayan. So, thank you. Thank you po. Thank you for watching. Thank you. God bless po sa ating lahat.